What's up, mga kayami? Ayan, magbabalik laro na naman tayo. Kaso bagong account yung gamit natin. Hindi na natin mabuksan yung dati nating account. So, balik tayo sa umpisa. Ayan, ano bang magandang hero yung bibilihin natin para makaahon-ahon tayo hanggang mythic? Ayan, dami mga bagong hero ngayon, ha. Ayos to. Ano kayang hero pwedeng gamitin na malakas? Yung kayang-kaya akong iangat kahit hindi ako marunong. Pwede ba yun, mga guys? Ano kaya dito? Teka ha, hindi ako makapili. Actually, ang laro ko pang mage type. Pero parang ayaw ko mag-mage ngayon eh. Ano kaya maganda dito? Ito bang si Lucas? Suyo? Shit. Ano kaya maganda? Hindi ako makapili ah. Patulong nga dyan, mga kosa. Anong magandang bilhin na hero dito? Wala akong mapili.